Sa isang bansa kung saan ang katapatan at resulta ay hindi lamang inaasahan, kundi ipinag-uutos, isang mataas na opisyal ng militar ng North Korea ang naiulat na inaresto matapos ang umano'y kabiguan sa paglulunsad ng isang bagong warship, isang proyektong ipinagmamalaki sana ng rehimen ni Kim Jong-un bilang bahagi ng kanilang pinalalakas na naval force. Ayon sa ulat mula sa intelligence sources sa South Korea at kinumpirma rin ng ilang defense analysts sa labas ng bansa, ang opisyal ay may direktang responsibilidad sa Military Naval Development Program ng North Korea. Sa plano, ang bagong barkong pandigma ay dapat sana'y magpakita ng makabagong teknolohiya, kabilang ang missile launching capability at electronic countermeasures. Ngunit imbes na matagumpay na demonstration, nauwi ito sa teknikal na pagkabigo. May ilang ulat na nagsasabing nagkaroon ng problema sa propulsion system ng barko, habang iba naman ang nagsasaad na hindi gumana ang ilan sa mga armament systems na ipinagmalaki sa internal briefing. Dahil dito, mistulang napahiya ang programang militar sa mismong paningin ng liderato, isang bagay na lubhang ikinakagalit ng rehimeng Kim. Ang mga pagkakamali sa militar ng North Korea, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pagpapakitang gilas ng kanilang kakayahan sa harap ng international community, ay bihirang pinapalampas. Kilala ang Pyongyang sa pagpapataw ng mabibigat na parusa sa mga opisyal na pumalpak, kahit pa ito'y dahil sa teknikal na error o hindi inaasahang komplikasyon. Sa mga nakaraang taon, may mga opisyal na sinibak, ibinilanggo o pinatawan ng kaparusang kamatayan dahil sa incompetence o betrayal. Ang inarestong opisyal ay nananatiling hindi pinapangalanan sa ngayon, ngunit ayon sa mga analysts, siya ay kabilang sa top-level command ng Naval Engineering Unit ng North Korea. May posibilidad na isinailalim na siya sa internal investigation ng Organization and Guidance Department, isang kilalang ahensya sa ilalim ng ruling Workers' Party na siyang gumagawa ng mga desisyon sa disiplina at parusa sa mga kadre ng gobyerno. Ang insidenteng ito ay hindi lamang isang isolated technical failure. Sa mata ng rehimen, ito ay sampal sa imahe ng kanilang kakayahang militar, lalo na sa panahong pinapalakas nila ang propaganda tungkol sa pagiging handa laban sa anumang banta, mapa-Amerika, Japan o South Korea man. Mahalagang konteksto rin ang kasalukuyang klima ng tensyon sa rehiyon. Nitong mga nakaraang buwan, muling pinaiting ng North Korea ang kanilang missile testing, kabilang na ang mga balistikong missile na may kakayahang tumama sa malalayong target. Kasama rito ang pagtaas ng presensya ng US at South Korean military sa paligid ng Korean Peninsula na ayon sa Pyongyang ay provokasyon laban sa kanilang soberanya. Kaya ang ganitong kabiguan sa teknolohiya, lalo pat inilaan ito sa pagpapakitang gilas, ay nagiging napakalaking dagok sa propaganda machine ng gobyerno. Sa loob ng bansa, inaasahan ng publiko ang sunod-sunod na tagumpay at hindi pinapayagang lumabas ang balitang may pagkukulang ang militar. Ayon sa mga tagamasid, maaaring gamitin ng North Korea ang insidenteng ito bilang internal purge o paglilinis ng mga opisyal na hindi epektibo.
Mula pa noong 2011 nang umupo si Kim Jong-un sa kapangyarihan, ilang opisyal na rin ang misteryosong nawala o naaresto. Ilan sa kanila ay may kaugnayan sa military defense development. Sa kabila ng mahigpit na kontrol ng rehimen sa media, tuloy-tuloy pa rin ang paglabas ng impormasyon sa labas ng bansa sa pamamagitan ng mga satellite images, border informants, at intelligence sharing sa pagitan ng US, South Korea at Japan. Para sa international community, ang ganitong insidente ay nagbibigay sulyap sa tunay na kalagayan ng North Korea, isang bansang maaaring mukhang matatag sa labas. Pero sa loob ay may tensyon, pressure at takot. Takot na mabigo, takot na mapahiya, at takot na hindi maabot ang mataas na pamantayang itinakda ng isang authoritarian leader. Sa ngayon, wala pang pahayag ang gobyerno ng North Korea ukol sa nangyari. Ngunit sa loob ng isang sistemang hindi nagbibigay ng ikalawang pagkakataon, ang kapalaran ng naturang opisyal ay tila hindi na magiging magaan.